Pero yung mga sinasabi po nating ah, existing practice na ngayon na ginagawa nila na nila ay m- ano po ang na legal basis nun?
Opo. Ah, ah,
Kasi ah, ito ba ay, siyempre, bago nila ginawa yan, kinover muna nila sarili nila ng, ano ba tawag, circular ba?
opo, circular.
Ah, is it circular? O, sige.
Opo.
Ano po ang legal basis ng Commission on Audit sa pag na sa para sa para sa kapangyarihan nila sa pag-issue ng circular?
Opo, napakaganda po ng ah, tanong ng ating ah, pinunong minorya. At yan po, alam niyo po, dito po sa aking kaliwa, kung titingnan niyo po, dahil ang sabi ko po sa kanila, Ginoong Pangulo, tayo po ay haharap sa bar tatner, pa, bar tatnatcher, mathematician pa. Kaya kailangan po battery ng mga auditors ang kailangan po natin dito sa kaliwa. Ah, ano po?
Yung legal basis na yun ay nandun sa B.
Section two ng Konstitusyon.